Oo, may anong kurso. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Ay, traffic na po. O, diretso, kaliwa, kaliwa. Traffic more. Kasi may ano, may piyesta sa Peñafrancia. Papunta doon ang mga kotse sa seminaryo ng Peñafrancia. O, liliko yan. Ayan, daming sasakyan, traffic. Bilisan mo para hindi tayo ma-traffic. Traffic pa more. O, may salubong ah. Anong konti, ayan. One way lang tayo, one way. <laughs> Traffic, traffic. Bilisan mo, bilisan mo, bilisan mo para hindi makatayo sa traffic. Ayan. Oh, so may kaliwa, ah. Huwag sa kaliwa, kanan konti, kanan konti, kanan. Oh, stop, stop, oops. Parking sa kanan, parking sa kanan.
Saan tayo?
Oh, yan, yan, na, diretso. Oh, may kaliwa, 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 kaliwa. Oh, diretso lang, diretso lang, diretso lang. Ay, ay, ay. Ayan, traffic pa more. <laughs> Diretso. Oo, bandang kanan. Oh, may salubong ah, may salubong ah, kanan konti. Yan. Traffic pa more. Ang haba ng traffic. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan, wala na. Okay. Wala na. May misa kasi doon sa, ano, alas 5. Sa, saan yan? Sa seminaryo. Kasi piyesta ng Peñafrancia o kanan konti. Ayan. Ayan. Oh, nakalabas na kami. <laughs> O, di ba? Aha. Dito na, punta namin sa sentro. Kami ay kukuha ng aming paninda na minasa na. Ayan. Puro nandun ang mga tao nito ngayon. Kasi ano, may misa. Oops, dahan-dahan lang. Diba? Ha? Oops, dahan-dahan lang. May papasok.
Haba ng traffic. <laughs> Konti ang tao ngayon dito. Dahan-dahan lang. Oh, so may maliko. Dahan lang. May parking sa kanan. Konti lang ang tao dito. Ngayon, nasa seminar. Nagsimba na kasi kami kanina, kaya hindi na kami simba dito seminaryo kasi simba na kami na umaga. Eh kasi kami makakasimba ngayong hapon, no? Kasi yun, gaano kami ng aming paninda. Mag-aayos kami ng paninda namin. Kaya hindi kami makakasimba sa seminaryo. Ayan, traffic na naman. Saka lang sa gitna. Sa gitna, sa gitna. Oh, dahan-dahan ang may bike. Oh, dahan-dahan ka lang, baby. Ayan. Stop, stop. Aha, oh, ho, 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 ho. Ayan, nasa traffic tayo. Stop na naman tayo, guys. Ayan. Ayan, go, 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 go. Diretso na tayo. Ayan. Fatima. Dito tayo sa Central Sorsogon, guys. Ayan. Sorsogon City. Ayan, ayan, oh. Stop, stop, stop. May tatawid, tatawid, tatawid. Oy. Oh, diretso. Dito ako, hawak ako mabuti sa manibela, ah. Okay, tumatawid. Oops. Oh, diretso. Stop na sa unahan. Stop muna. May traffic. Stop, stop, stop. Traffic. Come on. Ayan, dito tayo sa... Okay. May music. Kailangan music. Ayan. Sorsogon City Centro. Oops, oops, oops. May motor sa unahan, ah.
Traffic, traffic. Diretso, diretso, diretso. Dahan lang, traffic. Enforcer, may liliko sa kaliwa. Oops. May liliko sa kaliwa, kanan. Okay. Oo. Entrance entry tayo ng Sorsogon. Oops, diretso, masagi ng kanan. Diretso lang, diretso, diretso. Diretso na tayo. Ayan. Oh, stop, stop, stop. Stop, stop, stop. Oops.
Nandito kami sa town proper.
Stop, stop. Sorsogon proper. Ayan. Oops, diretso. Oops, may motor. Diretso, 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 diretso. Stop, stop, stop. Stop. Ayan. Diretso, diretso. Stop, stop. Masagi mo na. Oops. Huwag na, huwag na, huwag na. Ayan. Traffic pa more. Always traffic. Bawat pedestrian, traffic. Ayan. Traffic, traffic.
Traffic.
Traffic ngayon kasi Linggo, marami namamasyal. Busy ang mga sasakyan. Kaya palaging traffic. Ayan. Ay, pag may pasok naman, marami ang traffic. Na light kaliwa. Stop ka muna doon. Ah, stop, stop, stop. Stop ka muna doon. May enforcer. Ayan, stop, stop. Oh, diretso, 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 diretso. Diretso, diretso, diretso. Ayan. Kaliwa tayo, kaliwa, kaliwa na. <laughs> Liko sa kaliwa na. Ayan. Ayan, diretso lang. Oh, may nagbabike, oh, may nagbabike, may nagbabike, may nagbabike. Kaliwa mo, kaliwa, kaliwa. Oops. Stop muna doon. Signal light.
Oh, teka lang, teka lang, teka lang. Oops. Teka lang, tingnan natin, wala enforcer eh. Tingnan natin kung may sasakyan dyan. Oops, teka, stop ka muna. Oh, diretso, diretso, diretso. Oops, salubong. Kanan, kanan. Kanan mo. Oh. Ay, naglalakad ah. Teka lang, stop, stop. Ano? Dami tumatawid oh. Tatawid mo na yan. Patawirin mo muna. Diyan, stop ka lang. Oh, wala na. Diretso.
Ay, nakalusot sa mahabang traffic.
<laughs> Halusot sa mahabang traffic. Ayan.
Dito na kami sa Coastal Road.
Coastal Road ng Sorsogon City. Ayan. Salubong sa araw. May truck eh. Diyan ka lang sa kanan ha. May truck sa likod. Kaliwa ka, kaliwa. Ayan. Aha. Abada.
Mga nagtitinda rito ng baloko sa lugar na to. Ayan doon. Baloko or scallop. Yan, dito nagtitinda sa mga tabi. Oo, island, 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 island. Tabing dagat. Ayan ang view. May island sa unahan. Island. Kanan konti. Yan, malapit na tayo. Guys, thanks for watching po. Please subscribe. Click notification bell para updated po kayo sa mga videos ko. Thank you so much po, guys. Love you guys. Ayan.